Ayos mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At kung bago pa lang kayo sa channel ko mga buddy, baka naman ay subscribe, bell button, all, like, and share mga buddy. Good morning, good morning mga buddy. Ito, at uh, tatlong araw na tayo walang paninda mga buddy. At kanina, madaling araw, dumating yung pinya. Buti na lang, araw ng linggo, dumating yung pinya. Ito, kumuha, kaya kumuha na ako ng one hundred pieces mga buddy. Kaya let's go mga buddy, good morning. Mga buddy, pinya ko. one hundred pieces yan mga buddy. Tsaka tatlong pakwan mga buddy. Yan. Yan ang pinya natin mga buddy ngayon. Road trip to Dalig na naman mga buddy. Kinuha ko kanina ng pinya, alas kwatro pa lang mga buddy dumating. Kaya maaga akong ano. Ngayon wala pa akong tulog hanggang ngayon. Ang oras natin ngayon, alas sais. Mag alas sais pa lang mga buddy. five forty-seven pa lang. Kaya let's go mga buddy. Good morning, good morning sa inyo. Let's go to Dalig. Mga buddy, tapos na tayo mag-slice. Hintayin na tayo yung customer. Ay, gaganda ng pakwan natin sa pinya. Oh. Ayan. Kaya let's go mga buddy. Oh, mga customer, lapit na. Let's go.
Ha? Oo. Kano binabayad nyo? Hindi, yung kanya.
Ayos mo. Thank you, bro.
Wow, walang barya.
Wala nga, dali mama. Mapakawag ka.
Opo. Opo.
Thank you, ma'am. Okay, okay niyan. Ito lang. Ay, talaga eh. Naka-vlog ka. Dali, ma'am. In twenty, ma'am. Thank you, ma'am. Sabi ko sa bayan, o sa bayan, di ba makakabita tayo sa bayan? Sabi ko sa inyo. Doon sa pwesto natin mga kabady kasi matumal. Kaya dito tayo sa bayan maaga pa. Kaya let's go, magbabalat muna ako. Sa mga kabady, uh, oras natin ngayon alas kwatro na. Alas kwatro G's mga kabady. Ay ito, paninda natin. Ano lang, in-slice ko yun. Uh, at ang pinya natin ay isang daang piraso kinuha ko, man. fifty lang na ubos. Pero pakuha ko tatlong piraso, ah, ubos na. Isang slice na na itira. Kaya let's go, mga kabady. Mga kabady, uwi ang time na.